Bakit nandito ka lang ngayon sa JoyRide? Ano nangyari?
Eh, ta- ang laki ng komisyon nila tapos meron pa sila nalalaman na post. Post job pa eh. Kaya dito na lang tayo kay JoyRide. May kalayaan tayo pumili ng booking.
Paano yung mga customer niyo dati?
Ah, sinasabihan namin mag-book na lang kay JoyRide, wag na sa Move It. Oo, kasi mata ma- matatagalan sila kasi lahat ng rider ay ni Move It nakapost na.
<laughs> Lipat na. <laughs> Ikaw, tawa ka lang tawa. Ano nangyari? Nandito ka na ngayon.
Wala eh, nasama lang rito eh.
<laughs> Ikaw ba?
Maganda na kay JoyRide!
Bakit nandito ka ngayon sa JoyRide? Ah, Bakit parang kinakabahan ka? <laughs> Walang Move It dito ha.
Wala Move It dito, sir, ah. Wala Move It dito, sir.
O, anong, anong dahilan nandito ka ngayon?
Ano, sir? Maraming loan eh.
Wala rin <laughs> So thank you na yun, thank you na. Pinost nila eh.
May abogado ba tayo dyan, sir?
Meron, meron.
Meron, meron.
Ayun.
Sabi na natin. Lipat na kayo, lipat na kayo. Lipat tayo sa JoyRide, oh.
<laughs> Anong dahilan at nandito ka na ngayon sa JoyRide?
Sir, walang post dito sa JoyRide.
Ayun. Walang Move It dito ha, nakabaliktad na eh.
Wala, walang movie.
<laughs> Anong dahilan nandito ka ngayon sa JoyRide?
No rating system, sir.
Ayun, no rating system. Anong dahilan at nandito ka na ngayon sa JoyRide?
Malaya po.
Malaya? Bakit nandito ka na ngayon sa JoyRide?
Sir, walang ano rito, sir eh. Walang exit dito eh. Libre-libre bumiyahe.
Ayun. Paano yan? May mga, yung mga C S nyo doon, lilipat na rin?
Ah, lilipat na rin yun, sir, kasi wala nang rider dun eh.
<laughs> Oh, shout out, shout out.
Sir, pwede ba mag-shoutout dyan, sir? Shoutout dun sa tropa ko na Move It na nag-joyride pagtapos mag-loan.
<laughs> Marami. <laughs> Pasaway ka. Bakit nandito ka na ngayon sa JoyRide?
Sir, mas maganda dito, sir, kasi walang rating eh. Tapos lagi pa napopost.
Yun. Paano yung, paano yung mga C S nyo doon? Lilipat na rin ba?
Ah, lilipat na rin. Andito na nga lahat ng kagrupo ko eh. Puro naka-asul na eh. Mandirigma.
<laughs> Mandirigma na. Ayun. Bakit nandito na kayo ngayon sa JoyRide?
Sir, kasi sir, grabe sila sir, parang ano, sobrang lakas ng ano nila, ng, ng bawas nila, thirty-one percent. Napatunayan ko yun sa akin.
Napatunayan mo yan sa'yo? Paano kung hanapan ka niyan?
Meron sir, naka-screenshot sa akin.
Naka-screenshot, ayun. <laughs> Grabe naman yun. Bakit nandito ka na ngayon sa JoyRide?
Lipat na sir kasi ano eh, wala nang income doon, mahina na.
Paano yung mga sis nyo doon?
Lipat na lang din sila dito sa ano, sa JoyRide.
<laughs> Anong dahilan at nandito ka na ngayon sa JoyRide?
Ah, tinanggalan ng karapatan yung mga rider eh.
Napakasakit nun.
Masakit, Kuya Eddie. <laughs>
<laughs> Paano yung mga sis nyo, iniwan nyo doon?
Lipat na, lipat na tayo. Mga paps.
<laughs>